Istorya Tagalog Horror Stories.
Tanaw na tanaw ko sa mata ni Yuna ang matinding galit. Sinabi ni Yuna sa akin na siya daw ang nagpadala sa akin sa impyernong iyon. Sayang lang daw at hindi daw ako kaagad na ihatid doon. Sabay tulak ni Yuna sa akin dahilan para mapahiga ako. Kung alam ko lang na ganito siya kademonyo, una pa lang hindi ko na siya sana hinanap noon sa gubat. Hindi na sana ako nagpakita pa ng kahit na anong awa sa babaeng ito. Kung alam ko lang sana, matagal ko nang ipinaglaban ang sa amin ni Marlo. Tumalikod ito sa akin at lumakad ng ilang hakbang bago muling humarap. Sinabi pa ni Yuna na alam ko daw ba, noong unang beses pa lang niya ako nakita noon ay ayaw niya na sa akin. Ang bobo lang daw talaga ni Anton na inutusan niya noon. Nanlaki ang mga mata ko matapos niya itong sabihin. Ibig sabihin pala, siya rin ang may gawa sa akin noong may handaan sa kanila. Matagal na niya pala akong pinag-iinitan. Pero bakit ang bait pa rin niya sa akin noon? Punong-puno ng kaplastikan ang babaeng ito. Pasigaw naman na nagsalita si Yuna na ano daw ba ang meron sa akin at baliw na baliw sa akin si Marlo. Bahagya naman akong natawa sa sinabi niya. Galit ulit na sumigaw si Yuna at sinabing ano daw ang nakakatawa at agad akong pinuntahan para sabunutan ni Yuna. Sinabi ko sa kanya, ikaw mismo ang nakakatawa, Yuna. Diretsong sigaw ko rito at nakipagpalitan ng matatalim na tingin. Sinabi ko pa kay Yuna na kahit anong pilit niya, ako at ako pa rin ang hinahanap ni Marlo. Kita ko sa mukha ni Yuna ang pagkainis sa mga sinabi ko. Dagdag ko pa, sa mga labi ko pa din siya nauuhaw. Hindi ko na natapos ang sasabihin ko matapos niya akong sakalin. Nagpumiglas ako pero nakatali ako kaya pilit ako na kumakawala sa mahigpit na pagkakahawak niya sa leeg ko.
Nadinig ko naman ang pag-awat ni Gabi na agad namang naitulak si Yuna palayo sa akin. Babalikan pa sana ako ni Yuna na agad namang napigilan ni Gabi. Natatawa akong umubo. Habol din ako sa paghinga dahil sa higpit na pagkakasakal na talagang gusto niya akong tuluyan. Kung hindi lang ako nakatali ngayon, baka mas nauna pa siyang malagutan ng hininga. Inis na inis na napasigaw si Yuna matapos na ilabas siya ni Gabi. Napaupo akong muli at sumandal sa pader. Alam ko sa ganitong panganib, ililigtas akong muli ni Marlo. Alam ko, hindi niya hahayaang may mangyaring masama sa akin. Mula sa nakauwang na pinto, muling bumalik si Gabi. Gusto kong humingi ng tulong sa kanya pero alam kong wala akong mapapala. Malumanay na tinawag ako ni Gabi sa pangalan ko at agad siyang umupo sa kama. Mangiyak-ngiyak naman akong nagtanong kay Gabi kung bakit niya ito nagawa. Sumagot naman si Gabi at sinabing kung siya lang daw ang pinili ko, hindi daw kami aabot sa ganito. Wala nang ibang makikita sa mukha ni Gabi kung hindi galit. Muli siyang lumapit sa akin habang ang mga nakakatakot nitong mga mata ay hindi maalis sa akin. Tinanong ko siya kung ano ang gagawin niya habang umiiwas ako sa kamay nito na iginagapang sa pisngi ko. Sinabi niya sa akin na hindi na raw niya palalampasin pa ang pagkakataon na ito. Gulat na gulat akong nakatitig sa mukha ni Gabi na parang hayok sa laman. Para siyang tigreng gutom na gutom. Pinilit kong isiksik ang sarili ko sa pader para lang makalayo sa kanya. Pero pilit niyang inilalapit ang sarili niya sa akin. Napapikit na lang ako habang nararamdaman ang paghalik niya sa leeg ko at ang paghigpit ng hawak nito sa bewang ko. Tagatak na rin ang pawis ko at pag-agos ng mga luha ko. Pero mukhang mas lalo pa niyang ginugustong gawin ito sa akin. Sinabi ko kay Gabi na kahit anong gawin niya at kahit na makuha pa niya ang katawan ko ay hinding-hindi niya makukuha ang puso ko. Matapos ko itong sabihin, naramdaman ko ang pag-angat nito ng tingin sa akin. Inalis niya ang pagkakahawak sa baywang ko at hinawakan ako ng mahigpit sa balikat. Nagtama ang mga mata namin na tila wala ng ibang makikita sa kanya kung hindi ang galit. At ako naman ay punong-puno ng pagmamakaawa sa kanya.
Nagsusumamo namang sinabi ni Gabi na sabihin ko lang daw na mahal ko siya at ilalayo niya ako rito. Pilit niya akong kinukumbinsi na sabihin ang mga bagay na iyon. Wala akong naisagot sa kanya kung hindi ang paghikbi ko. Sabihin ko lang daw na mahal ko siya. Yun lang daw ang kailangan kong gawin. Mabilis kaming napalingon ni Gabi na may nagsabing hindi daw maaaring sabihin ni Camila yon dahil siya lang daw ang totoong mahal niya. Bumagsak na ang mga luhang kanina ko pa pinipigil. Muli ay narito na naman siya para iligtas ako. Kumawala ako ng isang malalim na paghinga. Bumitaw sa akin si Gabi at lumapit kay Marlo. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Galit namang nagsalita si Gabi kay Marlo at sinabi niya na mas maganda daw siguro kung tinuluyan niya si Marlo noon. At agad naman siyang naglabas ng patalim. Nangaasar naman ulit si Gabi at tinanong kung ano daw ba ang pangalan ulit ng kapatid ni Marlo. Sarmaya. Sayang lang daw at siya lang ang naiwan sa loob ng bahay. Sumigaw si Marlo ng hayop ka. Napapikit ako ng mariin matapos sumugod ni Marlo. Hindi ko na alam kung ano pa ang mga sumunod na nangyari dahil ayokong makitang may masaktan sa kanilang dalawa. Naging kaibigan ko rin naman si Gabi pero mahal ko si Marlo. Puro pagdaing at pagbumura ang nadidinig ko na bumabalot sa buong paligid. Ayokong dumilat. Ayokong makita ang nangyayari sa kanilang dalawa. Hindi ko kaya. Patuloy lang ang pag-iyak ko habang nakasiksik sa pader. Ilang sandali lang ay tumahimik na ang paligid. Isang malalim na paghinga lamang ang nadidinig ko at ang yabag ng paang papalapit sa akin. Agad akong napadilat nang tanungin niya ako kung ayos lang daw ba ako at niyakap niya ako. Sa isa pang pagkakataon, ang pagiging ligtas sa mga bisig ni Marlo ay muli ko na namang naramdaman. Hindi na ako tumingin pa sa kinaroroonan ni Gabi dahil baka hindi ko lang kayanin.
Sinabi sa akin ni Marlo na huwag daw akong mag-alala at buhay pa daw si Gabi habang tinatanggal ang pagkakatali ng kamay at paa ko. Matapos nito ay inalalayan niya ako na tumayo at kahit medyo hirap dahil sa pamamanhid na dulot ng mahigpit na pagkakatali ay nagawa ko pa rin makapaglakad. Nagmadali kaming umalis dahil baka raw biglang magising si Gabi. Hindi ko na naitanong kung nasaan na si Yuna. Marahil ay umalis siya rito dahil sa inis. Kahit na pagod at hingal ay pilit ko pa rin tinanong si Marlo kung paano niya ako nahanap. Sumagot naman siya na sinundan lang daw niya ang tibok ng kanyang puso. Natawa kaming pareho matapos niya itong sabihin. Kahit sa ganitong sitwasyon ay napapatawa pa rin niya ako. Wala na talagang kahit sino ang kayang makagawa nito. Pumasok kami sa isang masukal na kakahuyan nang tuluyan na kaming makalayo ay natanaw ko ang isang pamilyar na puno. Dito sa lugar na ito ay muntik na akong gilitan sa leeg. Dito ang lugar kung saan nakita ko si Carolina at Eleazar na magkasama. Huminto muna kami dito para magpahinga. Kita ko na rin kay Marlo ang kanyang pagod. Napasandal kami sa punong ito habang hinahabol ang paghinga. Tumingin ako kay Marlo matapos nitong hawakan ako sa pisngi. Nakangiti ito ngunit bakas sa mukha nito ang pagkapagod. Magsasalita pa sana ako matapos itong maubo at may mga dugong lumabas mula sa kanyang bibig. Natataranta ako nagtanong sa kanya kung ano ang nangyayari sa kanya, pero pinipilit pa niyang ngumiti. Inayos ko siya ng upo matapos itong dumaing sa sobrang sakit. May saksak siya. Agad niyang hinawi ang kamay ko na nasa kanyang tiyan. Sinabi niya sa akin na ayos lang daw siya at huwag daw ko mag-alala sa kanya at kaya pa naman daw niya. Kahit pilit siyang nagpapakatatag, alam kong hindi siya ayos. Hindi ko na muli pang napigilan ang maiyak. Ayoko na pati siya ay mawala sa akin. Hindi pwedeng mawala sa akin ang taong ito. Hindi ko kakayanin pa. Kung ito ang kadiliman sa sumpa ng pagmamahal ko sa kanya, hindi ako makakapayag. Hindi siya pwedeng mamatay.
Hinawakan ko siya sa pisngi habang pilit siyang ginigising. Kita ko ang pakikipaglaban niya. Tama yan. Lumaban ka para sa atin. Hindi ka pwedeng sumuko. Malapit na tayong matapos sa misyong dapat nating gampanan. Kaunti na lang, kaya nating putulin ang sumpa sa pagitan nating dalawa. Wala nang ibang pumapasok sa utak ko na pwede kong gawin para lang mabuhay siya. Hindi ko rin alam kung bakit biglang pumasok sa isipan ko ang sinabi ni Chan Chan sa akin noon na bumubukas daw ang lagusan unang araw bago sumapit ang eklipse at nagsasara ito sa araw mismo ng pagsanib ng araw at buwan. Bukas mangyayari ang eklipse. Ang ibig sabihin nito ay ngayong araw na ito ay bukas na ang lagusan. Pero anong magagawa noon para mapagaling si Marlo? Bahala na. Basta lahat ay gagawin ko. Huwag lang may masamang mangyari sa taong mahal ko. Bumitaw ako sa pagkakahawak ko kay Marlo at humawak sa kanang kamay ko kung saan nakalagay ang ibinigay sa akin ni Lolo. Mariin akong napapikit at puwersang tinanggal ito. Isang malakas na hangin ang sumalubong sa mukha ko. Iminulat ko ang aking mga mata at may isang nakakasilaw na liwanag ang sumakop sa buong paligid. Pilit kong idinilat ang mga mata ko, pero sadyang nakakasilaw ito kaya agad akong napapikit. Marahil itong liwanag na ito ang magdadala sa akin patungo sa Biringan City para sa misyong dapat kong gampanan. Napakaganda talaga sa mundo ng mga mortal. Ang tagal na simula noong huli akong lumabas. Carolina, natatakot ako sa mundong ito. Maiwan na kita ha. Gusto pa sana kitang samahan pero natatakot ako. Bumalik ka agad matapos mong pagmasdan ang mga halamang iyan. Pagmamadaling umalis ni Inaya. Ano kaya ang ikinakatakot niya sa magandang mundo na ito? Mula sa aking kinatatayuan ay tanaw ko ang kagandahang taglay ng lugar na ito. Ang mga halaman na tila nakikisayaw sa hangin at ang mga ibong nag-aawitan. Sadyang kaaya-aya ang lugar na ito at idagdag mo pa ang mahalimuyak na hangin.
Mukha atang naliligaw ang isang magandang binibini ah. Agad akong napalingon sa isang lalaking may matipunong pangangatawan. Hindi ko ito pinansin pero mukhang mas lalo siyang nagpapapansin. Ako nga pala si Eleazar. Pagpapakilala nito sa akin na hindi ko naman binigyan pa ng pansin. Narito ako upang pagmasdan ang magandang tanawin, hindi para makipagkilala sa mga hindi namin kauri. Sayang naman pala at hindi ko malalaman ang iyong pangalan. Sadyang napakaganda lamang ng iyong mga ngiti. Tila isang mayumi na bulaklak at makikinang na tala. Ang iyong ganda ay walang kahit na isang bagay ang kayang ipangtapat. Bahagya akong natawa sa mabulaang salita ng ginoong ito. Nakangiti akong tumugon sa kanya at sinabi kong ako si Carolina. Binigyan niya rin ako ng isang napakatamis ng ngiti at kumikinang na mga mata. Isang kamalian ang pagpapakilala ko sa taong ito. Ngunit hindi ko alam kung bakit nadadala ako ng mga ngiti nito.